Marami diyang mga mainitin ang ulo na may tinatago mga sandata para saktan tayo. Importante, alamin po ninyo kung paano ninyo maiaalis sa kanila ito.
Pinapaalala lang po namin muli na sobrang delikadong sitwasyon ang humarap sa taong may sandata.
Pero kung mapipilitan tayong lumaban, sundin nyo lang ang mga ganitong galaw. Sa senaryo na to, kasama ulit natin si Tier Nang para tumulong. So pag siya'y nag-stab na, saluhin gamit ang dalawa niyong kamay at braso. Lumabas tayo palayo at i-chop yung braso. And then bring the arm towards the back side of your attacker. At tayo'y aapak patalikod. Kapitan ng sariling wrist, ipihit natin yung kanyang braso. At dito mababali ang kanyang shoulder, pabibitawan ng kanyang uh, sandata, tayo pwede nang tumakbo.
O ayan mga kapatid, alam niyo na po kung paano mag-disarm ng mga patalim or kahit anong pangmalapitan na sandata. Pero paalala pa rin namin na last resort na po ito.
Tama. Kaya pwede po tayong tumawag sa emergency hotline. Ito po ay nine one one para i-report po ang kahit anong masamang insidente sa inyo man o sa inyong kapwa. Ugaliin din po na siguraduhin na ligtas di lamang tayo, pati po ang ating mga kapatid na Pilipino. Lagi niyo pong tatandaan na walang mas halaga pa sa inyong mga buhay, kaya importante na matutunan natin kung papaano depensahan ang sarili.
Depensahan ang sarili.